So right guys, yan. Ito yung nakuha natin sa ilalim.
Oh, puro buto.
So linisin lang natin. Dito na kami sa gilid.
So alright guys, habang nagluluto kami dyan, ito namang kasama namin dito sa dorm is nagluluto rin siya ng kanyang talong na uulamin.
Ayan na. Ayan, tapos na namin nilinisan yung ano, itong talapia. Ang talapia ni Mildred. Yan. Tapos yan. I-prepare na yung ingredients. Yung tawag dyan is, tawag doon, sahog.
Hmm, gigisa na kamo.
Ay, gigisa ni Sir Kapangpangan. Masarap magluto to guys. Ayan, pamain kayo. Ayan. Dal binata pa naman to.
<laughs>
Oo. Ayan oh. Pag-iwa pa lang, expert na eh. Ayan oh. Talagang cook.
So yan, at habang nakita namin na konti yung niluluto niyang talong, binigyan po namin siya ng isa. Isa lang kasi yung hiningi niya na tilapia para matikman naman niya. Yan, at habang hinahalo ni Master Chef yung bawang, sibuyas at saka luya, ay nangangamoy na. Laway ko dyan ay...
Yun na.
Wow.
For your information po, yung tilapia na iluluto namin dyan is hindi po namin binili.
May lasa na, lagyan na natin to.
Uh, namingwit po kami, kasama ko yan si Sir Frankie doon sa ilog sa Bada.
Ayan na. Yung... Hmm, amoy paksiw. Kita mo yung paksiw.
Siyo nga eh.
Paksiw ba? Ah, gano'n. Hmm. Wala nang apoy yan. Sabi ko na eh. Yeah, may apoy pa naman konti.
Sige, lagyan mo.
Eh, takpan mo na. Ayan, nilagyan na ng tubig. Lagyan din natin ng patis.
Sige, lagyan mo. Pero timplahan mo na na.
Oh.
Sige, ikaw na mag-ano. Ah, paminta, lagyan pa natin ako.
Oo.
Uh, mas masarap na mas marami.
Oh. Hmm. Nangangamoy na. Ayun na.
Hindi pa kumukulo eh.
So alright, uh, hinihintay na lang namin na kumulo yan na para maluto na. Uh, iakyat na kami. Iakyat na yan para kainan na sa taas. Tara, samahan nyo kami. Let's eat!
Guys, luto na. O, akyat na kami. Ayan. Akyat na tayo. Ayan na guys. Oh. Ano? Nangamoy. Dito kami sa kantin. Ayan.
Mm-hmm. Yan na. Kain na na guys. Ito yung ulam natin ngayon dito. So, pero babaguhin natin yung pagkain natin kasi ito yung pagkain natin ngayon sa dorm. Diba, kaldereta, manok at baboy yan, hotdog, pampahaba ng buhay, at saka repolyo. Tara, kain. Ba't nandiyan ka? Hmm. <laughs> Ayaw mo ma-video ha. Ba't ang itim mo dito sa video? Yan na natira. Titirahin na lang yung mga tropa na kararating lang sa trabaho. Kasi ang oras pa lang naman is labas nila is seven oh five. Pero mga iba nakarating na.
Ah, yan na.
Hmm.
Tilapia ano yan ah.
Oo.
Tilapia ang body ah. Yung body ah. Saan to? Sa may ano? Lawa doon?
Oo, sa may lawa doon. Iba? Iba yung lawa.
Ay, yung ano?
Mga lakad to.
So, ayan mga loves, tinatanong po ni Marvin Lopez kung
Akit na ako.
Yung ano lang, no? Ganda lang yan.
Oo. Mga tropa mo. Sabi mo yung mga tropa mo, darating din, di ba?
Mga tropa yan eh.
Alam na, basta nag-chat ka sa kanila. Yan, akyat tayo sa taas. Ito yung gamit namin kanina. Yan guys ah. Charan. Yan. Diba? Uh, flex ko lang yung muscle ko, parang lumalaki na eh. Yan.